Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual, ay nais ko lamang pong i-promote sa inyo mga ka-Jansky para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career. Kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. So ngayon mga ka-Jansky, gamit lamang po ang dahon ng laurel. Ito po ay napakasimpleng paraan, pero ito po ay napakamabisa. Lalo po kung samahan po natin ng malakas na paniniwala. Meron po dapat tayong isang daang porsyento na trust, believe, and faith para ito po ay mag-work sa inyo. So dapat wala po tayong pag-aalinlangan na kayo po ay naku-curious lamang kaya nyo ginagawa ang ritual na ito. So hindi po dapat ganun. So dapat uh, palakasin po ninyo ang inyong paniniwala. So gawin lamang po natin ito sa gabi bago po kayo matulog. Maghanap lamang po kayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan kayo po ay komportable. Na pwede nyo pong gawin ang ritual na ito na wala pong mga distraction. So make sure na naka-off ang inyong mga telebisyon, ang inyong mga radyo, nakasilent ang inyong mga phone para po tayo ay makapag-focus. So pag ready na ay simulan na po natin ang ritual na ito. So maghanda lamang po tayo ng isang kapirasong papel, isang panulat, ballpen or pentel pen mga kajansky, kahit ano pong kulay ay wala pong problema, at isang dahon ng laurel. So bago po natin simulan ito ay pwede po tayong magsindi na kung meron po kayong mga incense sticks or mga insenso sa inyong mga pamamahay, ay uh, bago po natin simulan ang ritual ay kayo po ay magsindi lamang po nito. Dahil ang usok nito ay nakakatulong po para sa mga negative energy sa ating mga paligid o sa mga hadlang. Okay? Na mga, mga, mga kontra sa anumang gusto nating kahilingan. And then pagkatapos ay dito po sa ating uh, kapirasong papel, isulat nyo lamang po ang, ang keyword na itong yayaman ako. Pero kung gusto niyo naman na meron pa kayong mga problema sa mga pang-financial, pwede niyo po isulat na mag, uh, ako ay magkakapera. Okay? So depende po sa inyo mga kajansky, or kung pwede niyo pong, kung gusto niyo pong maging matagumpay sa lahat ng larangan na inyong tinatahak, pwede niyo pong isulat yung word na success. Okay? And then sa itaas nito ay isulat niyo lamang po ang ating uh, napakaswerteng numero. Okay? Yung numero eight. Okay? So limang uh, numero eight na kung saan isulat po natin ito sa uh, yung dalawang eight sa taas, and then both sides yung eight, eight, and then sa baba po ay eight. Okay? Dahil alam niyo naman po na ang number eight ay isang napakaswerteng numero. Dahil ito po ay uh, kapag isinulat po natin sa ating mga kahilingan, ito po ay uh, ang, ang ibig sabihin din nito ay agarang swerte sa ating mga kung ano man po yung gusto nating inaasam sa ating buhay. So ang number eight, dahil sa hugis simetriko na ito mga kajansky, na ito po ay parang dalawang bilog na magkadikit. Dahil alam naman po natin ang bilog ng ibig sabihin nito ay eternity.
Na kapag dumikit na po sa inyo ang swerte, ay ito po ay uh, hindi na po ito maaagaw nino man at tuloy-tuloy na po ang uh, lalapit ang swerte sa inyo. So, ito pong na numero eight ay isa pong napaka-powerful number mga kajansky. So, pagkatapos nyo pong isulat, okay, uh, inyo lamang pong uh, sundin kung ano po yung nakikita nyo gaya dito sa larawan. At dito po sa ating uh, dahon ng laurel, sulat rin po natin itong uh, numero number eight ng limang beses, okay? So, tupiin nyo lamang po yung ating papel na ipaloob po natin dito sa loob yung ating dahon ng laurel. At pagkatapos ito po ay inyong uh, ilapat malapit sa inyong mga bibig na inyo po itong bubulungan. Una po ay inyong dasalan. So kung kayo po ay Katoliko, isang ama namin at isang sumasampalataya ako. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon, ay pwede niyo pong sambitin ang inyong mga personal na dasal. Basta ang importante dito ay kayo po ay sincere kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe. And then pagkatapos mga kajansky, sambitin niyo na po ang inyong mga intensyon, yung inyong mga kahilingan. So dapat po tayo po ay um, huwag tayong gumamit ng salitang sana kapag tayo po ay humihiling, dahil ito po ang salitang ito ay negatibo at hindi po tayo sigurado, okay, sa ating mga gustong mangyari sa ating buhay. Pagkatapos ay i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating sa inyo. So maging positibo at sambitin lamang po natin yung ating mantra. Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings. Pagkatapos mga kajansky, ilagay niyo po ito sa isang pulang tela. Yung pulang tela para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. So pagkatapos, uh, ito po ay ilagay niyo muna sa ilalim ng inyong mga unan, sa isiksik ninyo sa inyong mga punda, at hayaan niyo lamang po ito doon, okay? Uh, hanggat hindi pa po nangyayari ang inyong mga ang inyong mga kahilingan, just keep manifest. So every time na kayo po ay matutulog, pwede niyo po itong kunin. After niyo pong tayo po ay magdasal, di pa tayo po ay natutulog, nagdadasal muna tayo sa Panginoon, at pagkatapos ay uh, sambitin niyo po muli yung inyong mga kahilingan. And then pwede niyo pong i-affirm na uh, I claim it, I claim it, I claim it. Okay? Every night na kayo po ay matutulog. So kapag nangyari naman po ang inyong mga kahilingan, pwede niyo na po itong sunugin mga kajansky. Okay? So ang abo nito, uh, itapon niyo po sa inyong mga main door o sa inyong mga front door. Kasabay na rin po yung papel at yung ating dahon ng laurel. Sunugin niyo lamang po ito, alright? At ang yung abo nito sa inyong mga harapan ng inyong mga front door at main door. So pagkatapos ng lahat ng inyong ritual, okay, kung hindi pa po natapos yung inyong mga insenso, ay hayaan nyo lamang po ito hanggang sa ma maubos, and then pwede na po tayong bumalik sa inyong pagtulog. So ayan lamang po ang napakasimpleng ritual. Samahan nyo lamang po ito ng uh, malakas na paniniwala mga kajansky. And syempre habang ginagawa po natin yung ating ritual ay tayo po ay gumawa pa rin po ng aksyon, pagpaplanong gagawin, kung pa paano pa po tayo mas lalong umangat. Okay, dahil tandaan natin, nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay mga kajansky.
So ito po mga pampaswerte, isang gabay o inspirasyon lamang para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So yan lamang po mga kajansit, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. I need to say bye now. Keep safe everyone. See you again on our next one.